Tuloy silang, tuloy-tuloy silang kumain ng feeds. Isang masayang araw po. Dito tayo mag-umpisa sa ating consolidated pen. Yan po ang ating barako, Mister Mario. Ito po si Kalinga. Hiwa-hiwalay na po yung kanyang mga biik. Alam ko po ay pito ang naging biik niya. Buhay po lahat yon. So ayan po. Maya puntahan natin yung bagong anak dun sa may dulo. Kaya po may pangulong tayo doon. May bago pong umanak. Silipin po muna natin yung mga biik na nakain ng feeds dito sa may unahan. Ah, yan po, may mga tira pa silang pagkain dahil po medyo naninibago ang ating mga alaga. Nagkahirapan po ng sourcing ng sapal ng soya. Nagdagdag kami ng darak. Hindi po nila siguro masyadong gusto yung darak at hindi sila sanay. Kaya po mas mahina ang kanilang kain. So ang ginawa lang po naming adjustment, dahil darak po ang mas marami ngayon sa ating bigay kaysa sa soya, ay nagdagdag kami ng feeds sa halong yon. So ayun po, hindi ko na bubulabugin tong ating mga biik para po tuloy silang, tuloy-tuloy silang kumain ng feeds. Starter feeds po yan, premium. Yan po ang ating ibinibigay sa mga biik. Hindi na po tayo nagbibigay ng pre-starter. Kasi po sa paniwala ko, masyadong mataas ang nutritional, masyadong mataas po ang nutritional value ng pre-starter na hindi naman po kayang ilaki ng mga native na biik. Kasi po nakadesign yung pre-starter para sa mga puti na malaki po ang inaasahang weight gain. Napakamahal po ng pre-starter compared sa starter. Kaya yung premium na lang po na starter ang aking binibili. Ayan po ang ating taniman ng Madre de Agua, kasama po ng naging bahay nila dito sa ating relocation ng consolidated pen. Yan po ating mga inahin pa.
Makikidaan lang. Hindi naman kita guguluhin. Ayan po, ibang mga biik nakakain na. Kaya dito naman sa may painuman nagpupwesto. So may naturukan na po tayo ng hog cholera sa mga biik natin dito. At um, yun nga pong tulad nung nasabi ko, um, pag nakaipon-ipon uli tayo ng singkwentang biik, magtuturok po uli tayo. Ito po ang mas maliliit na biik na dede pa sa kanilang mga inahin, hindi pa po masyadong interesado sa hog starter feeds. At dito naman po, yung ating bagong umanak, hindi ko na po bubulabugin masyado. Yan lang po, ipakita ko lang po na may umanak uli tayo. Labing dalawa po ang kanyang naging anak. Kasi po ganyan, kita niyo po, nasunggab sa biik. Kuminsan po natutuluyan yon, nakakagat nila ang kanilang mga biik pag may nalapit na tao at sila ay na-agitate. Kaya po hindi ko rin masyadong binubulabog ang ating mga inahin. Ito po kasing mga matatanda nating inahin na ito ay sanay sa gala. At nung pong nagala sila dito sa farm, kanila po ang buong two hectares ng farm. Kaya pag-aanak po, napasok sa masukal na lugar, makikita na lang namin paglabas na may akay na pong biik. Kaya mas sanay po sila sa ganun na tahimik talaga na walang taong nakikita pag may mga biik sila, pag yung lalo na po pag yung umaanak. Kaya po yung mga bagong ang dumalaga natin, lahat po ng pwedeng sanayin sa himas-himas, lagi ko pong hinahawak-hawakan, yun din ang bilin ko kay Lito at Mariano, para po hindi na masyadong maging agitated yung ating mga alaga pag may nalapit. So ayan po ang ating mga biik dito. Ito po ang mga mas nakababata, kaya dikit na dikit pa po sa kanilang mga inahin. So dito na lang po muna ang aking update sa ating consolidated pen. Mamaya po, silip naman tayo sa iba nating mga alaga at iba pong project dito sa farm.
Patuloy po ang ating paggawa ng mga kulungan. So ito po yung ating original na area ng consolidated pen. Ginagawa na po ng pakainan para po hindi na kami kailangan napasok pag nagpapakain. Dito na lang sa labas at itataktak sa pakainan ang halong pagkain. Kaya yan po, roughly mga fifty feet itong ginagawang pakainan na ito. So ganyan lang po, magkakahalo blocks ng kabilaan. Tapos po bubuhusan na namin ng semento, yun ang magiging pinaka-flooring ng ating pakainan. Kaya yan, nagpalit na rin po ng mesh wire na bakod. At ito ring ating gate ay babaguhin natin ng kaunti. Yun namang painuman po ay dito natin ilalagay sa may gilid ng bakod para po halos katabi nung painuman din dito sa ating dating large breeding pen. Para po pag may laman na ang parehong kulungan, itatawid lang po yung hose, makakapagpainom na rin kami. Kaya dito po sa area ito natin ilalagay. Pero isa na lang po ang aming gagawing painuman para sa mga inahin, at yung pangalawa po ay painuman naman para sa mga biik, katulad po nung doon sa ating uh, growing pen. Pupuntahan po rin natin yon, pakita ko sa inyo yon. Pero mag-iiba po ng kaunti ang design, gawa ng mas makitid ang aking ipagagawa dahil kung magiging sinlapad po ng ating ginawa dun sa growing pen, papasukin po yun ng ating mga inahin para maligo. So pasyal po tayo dun sa kabila, na bakuran na rin yon para po makita ninyo ang ating susunod na paglalagyan ng ating mga aawatin. Ito po ang ating bagong gawang kulungan. Ito ang pang-apat sa ating growing pen. Uh, ito po yung inuman. Ganyan po kalapad yan dahil puro grower lang naman ang ating mga ilalagay dito. Weanlings po, at hanggang sa paglaki nila ay dito na sila. Pag yung pong para sa mga biik, mas nakabaon ng kaunti pa dyan ang ating hollow blocks para po mga two to three inches lang yung nandito sa labas, mas madaling maaabot ng ating mga biik na kasama ng mga inahin. Pagkatapos po, itong lapad niya, ito po kasi ay isang buong hollow blocks. So ang ito po lapad na to, isa pong lapad ng hollow blocks yan. Isa pong buo yan, sixteen inches. Yung po susunod na gagawin natin, yung hollow blocks po ay mula dito sa labas. Kaya yung ating pinakagitna ay roughly magiging four to five inches lang po para hindi papasok ang ating inahin na gigibain po ang ating inuman. Pero basically po, ganyan din ang magiging design. Kaya ayan, almost ready na po ito. Ang kailangan na lang naming gawin ay magtambak po muna dito sa area ng tulugan para po pag nag-ulan ay hindi magpuputik at babahain ang area yan. Tatambakan ko na po yan sing taas ng hollow blocks na yan. So mga eight inches po ang mapapatambak natin dyan sa kanilang tulugan. Ready naman na po ito dahil yung ating pakainan ay nakagawa na. Yan po, kompleto na ang ating bakod. May painuman na rin. Ang hintayin lang po namin na makapag-deliver muna ako kay Kafarmer Engel. Kasi po mahina daw ang order. Last week ay hindi po siya nagpa-deliver. Kaya nasa twenty pa rin po yung ating mga alaga dito sa ating weaning growing area na nauna. Kailangan po namin munang bawasan ng walo ito. Pagkatapos, yung pong matitirang mga baboy ay itatawid na namin sa kabilang yon. Para po itong ating mga hollow blocks naman na natira ay ipapasok na po namin sa kulungang ito at gagawa rin tayo ng painuman. Kasi po pag nakaganyan lang ang hollow blocks dito sa kulungan at may mga baboy, kakagat-kagatin po nila yan, delikadong magka-pingas-pingas ang ating mga hollow blocks. So yun po ang ating plano, mag-deliver muna ng walo kay Kafarmer. Pagkatapos po lahat ng natitirang baboy ay iti-, itatawid muna natin doon sa kinalalagyan ng ating forty-five heads. At ito naman po ay aming aayusin pa ng kaunti. Pag nagawa na yon, ay huhulihin na po natin yung fifty to sixty na mga biik doon po sa ating second breeding pen. Yun naman pong ating second breeding pen ang ating pasyalan para maipakita ko sa inyo ang mga balak naming hulihing biik. So yan po yung mga hollow blocks na itatawid natin dyan. At tatlo pa po ang gagawin nating painuman. Lahat po ng tatlong growing, weaning growing pens natin ay lalagyan na natin ng hollow blocks na painuman. Dito na po tayo sa uh, second breeding pen at uh, nagkulimlim po uli. Siyempre, mas madali pong kunan ang ating mga alaga. So yan po, ang mga ganyang kalalaki na ang ating iwawalay. So pipiliin po namin yan. Hanggang may malaki pong mahuhuli ay kukuha kami fifty to sixty heads po. Yun po ang ating pupukpukin na ng kain para maihabol natin ng Pasko at bagong taon. Yun pong mga mas maliliit, tulad po niyan, ay iwan muna natin dito. So mahati po natin ang laman ng, ng pen na ito sa mga biik. So yung matitira pong mga biik ay mas uh, madaling makakadede sa matitira nating mga inahin. So hopefully po, mas bibilis ang bilog nila at after three weeks, mid-November po, ay atin na ring iwawalay na ang mga lahat na ng biik. Ang matitira lang po nating biik dito sa likod nun ay yung tatlo pa nating maliliit na biik na naririto po sa ating original area ng ating second breeding pen. Yun po sila sa may puno ng akasya naglalaro. So yan lang po tatlong biik ang maiiwan dito sa area ito. Yan po, jambon-jumbo na. Yan po. Yung pong may puti ang paa na yon, medyo sketchy pa po yon. Hindi pa tayo sure kung kukunin natin yung ganong kalalaki. Pero ito pong katabi niyang ito, at ito pong isa, yung po tumatakbong batik na yon, yan pong mga ganyang size ay atin nang kukunin. So yung tulad po ng nasabi ko, halos mahati na po ang laman ng pen na ito sa mga biik. Makakapagpahipahinga po ang ating mga inahin at ipapasok na po natin uli si Rocco dito sa areang ito para po makastahan na ang ating mga inahin.
By December naman po, inaasahan kong aanak na rin yung ating sampo dun sa kabila ng kabilang pen, dun po sa Sampaloc area. At, uh, pero po yung mga yon, for the most part, ikikip muna namin ng mga babae para po makapili tayo ng mga pamalit na dumalaga. At ito pong mga inahin natin dito, thirty plus po ito, pakakastahan po muna natin lahat uli. Bibigyan natin ng second parity at pagkatapos po ng pangalawang pag-anak, at saka tayo pipili ng mga ititira lang natin na mga breeder. Ang plano ko po kasi ay mag-keep ng apat na breeding pen na tigbe twenty na lang ang laman. So twenty inahin po, isang bulugan, apat na kulungan ang ating i-maintain na breeding pen. Hindi na po ako magpaparami pa ng inahin lampas nun. At ang nagiging kwento po sa akin, experience ng mga commercial piggery, pag nagdadagdag uli sila ng kanilang capacity, ay biglang pumuputok uli ang A S F sa area nila. So para po makaiwas tayo sa ganung problema, hindi na po natin tatargetin uli yung one fifty. Kasi ho, dati one fifty to two hundred ang tinatarget natin. Nakaipon po tayo ng one fifty ng um-, dumalaga kasama ang mga inahin. Tapos po ay tinamaan tayo ng A S F. Kaya sa ngayon po, ang plano ko ay to keep na lang between seventy-five and eighty na mga inahin at dumalaga, pero pipiliin na po natin na puro magaganda lang ang ating itatabi. So hopefully po, kahit na kaunti ang ating inahin, mas marami tayong maipoproduce na biik at mas marami rin tayong biik na kayang buhayin. Kasi kamukha po ngayon, yung mga matanda nating inahin sa consolidated pen, ah, hindi po magtatagal, ay aalisin na natin lahat yon. Dahil may edad na po yung mga yon at lumilitaw po na problema, yung iba ay nangangagat po ng mga biik. Hindi naman po nila kinakain, pero kinakagat po yung biik. So may namamatay po tayo doon, pag napadiin yung kagat, patay din yung ating mga biik. Kaya yung po mga ganung ugali, dahil nga po tulad ng lagi kong nababanggit noon, yung mga yun ay sanay sa gala.
Kaya ang nagiging experience po ngayon, pag lumapit si Mariano, nagpakain o nagpainom, yun po lumayong biik, paglapit uli sa kanya, kinakagat niya. So yung labindalawa nating biik ay tatlo na po ang patay gawa sa kagat nung inahin. Kaya yung mga ganung inahin po ay aalisin ko na rin para walang magmanang biik sa ganung klaseng inahin. At uh, ang hope ko nga po ay dito pumili at medyo mas kalmado po ang ating mga inahin sa pen na ito. Yun pong mga nando sa kabila, alam nating may problema yon, kaya hindi ko na rin po muna uh, kukunan ng panlahi ang mga yon. Paanakin pa po natin na minsan. Titingnan po natin kung wala nang mangain ng biik sa mga inahin natin doon at kung gaganda na po ang ating survival rate. So ayan po, dito naman, marami po talaga yung mapipili natin. Kaya, pero yung first, yung mga pinakamalalaki po, yung first fifty to sixty na talagang malalaking biik natin, yun lang po ang huhulihin muna namin para maiwalay na. Yung matitira po, tulad ng nasabi ko, magsasalo-salo sila sa gatas ng mga inahin. At tulad po niyan, namayat na inahin, makaka-recover na po yan dahil mas kakaunti po yung pilit pang dedede sa kanya. So, isa pa po yan na pag nag-aalaga kayo, lagi ninyong titignan ang inyong mga alaga at adjust-adjust lang po kung ano ang kailangan pang gawin. Tulad po namin, adjust uli kami sa pagpapakain dahil ngayon po napakahirap ng sapal ng soya. So may mga kinakausap pa po akong ibang pwedeng pagkunan para makapagdagdag kami ng sapal ng soya kaysa po sa darak ang idinadagdag. Dahil po mas masustansya ang sapal ng soya compared po sa darak ng palay. So yan po ang ating mga magiging galaw. Hanggang dito na lang po muna ang ating update ngayon. Marami pong salamat sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.